Yung ating kamuting kahoy malaki na. Diba? Ang ating kamuting kahoy dito sa Saudi. Ayan na, <laughs> laki na. Okay, yan lang update. Ayan na. Parang Christmas tree yung sili. Oh, iba't ibang kulay oh. Kaya nga. Parang Christmas tree ang sili namin. Ayan. Nahinog na yun. Hinog na yung mga pula. May bunga na ang ating opo. Opo. Panibagong bunga. Laga tayo ng kamuti. Kamuting bagin. Laga.